Ayan mga pagka five nine. Dito na yung jowa ko, paprank natin siya. Ah, kunwari, mag-propose ako pero bigay ko uod at saka singsing. Ito na siya. Ayan na siya mga five nine, may dala na siyang pagkain. Eh. Tapos, akyat ka dito. Tapos, ano. Ito mga ka five nine. Kain tayo. May dala na pagkain tong aking butihing asawa. Tapos, dahil mahal na mahal kita, saan siya? Ay, kamay. Bigyan mo. Aray ko! Aray ko! Ayan na! Ayan! Ayan! Ay! Ay!
Mapangit talaga ma.
Ayan! Ayan, sing-sing nalaglag. Saan na yun?
Ayun.
Ayan mga five nine. Sa Bisaya dyan. Ano yan siya, yung Makati na <laughs> uod.
Higad.
Ayan, higat mga, mga ka five nine, higat. <laughs> Successful na naman po ang ating vlog mga ka five nine.